Para sa taong nagmamay-ari ng puso ko. Alam kong hindi ako ang perfect guy na hinanap mo. Kasi mahirap lang ako. Hindi ako yung taong tipong ibigay lahat ng gusto mo. Pero isa lang ang sinisiguro kong ibigay sa iyo ng buong buo. Walang iba kundi ang pagmamahal ko sa iyo. Sana hindi ka magbago. At sana kahit anong mangyari, ako pa rin ang pipiliin mo. Kasi hindi ko kaya ang mawala ka dahil naging bahagi ka na ng buhay ko. Sa'yo ko lang naranasan ang maging masaya. At dahil sa'yo, binigyan mo ng kulay ang magulo kong mundo. Sana sa bandang huli, ako, ikaw ay magkasama.